Bunganga ko. Tungkol sa isang seaman na, na, na bumalik upang magpakasal sa kanyang nobya. Okay? Itong, nob, itong seaman nito at sa kanyang nobya, mahilig sila magjugjugan. Okay? Pinautang ng nanay niya ang pera niya sa kooperatiba. Okay? Para kumita. Bumili sila ng bangkang malaki para kumita. Lahat ng kamalasan dinalas nila. Namatay ang unang anak nila, naloko sila sa kooperatiba, nailit ang bangka nila, hanggang nag-concentrate na lang sila sa kanilang sariling dalawa. Okay, para nagpoprotesta sila, na-depress sila, wala silang ginawa kundi mag-K na mag-K, hanggang sa namatay sila.
Ay.
So ito po bang story, Direk, is a drama, sexy drama or a suspense something?
Oh, Diyos ko, drama. Sexy drama.
Drama. Literal na drama, Direk.
Parang ayaw mong sumagot.
<laughs>
Parang naasar kayo sumagot.
Drama. Sexy drama.
Kasi si Marco magtanong.
<laughs> And then, uh, para naman kay uh, John Marcia, since uh, matagal-tagal ka na rin naman na nag na nag-aartista, no? Maituturing mo ba na ito na yung pinaka-big break mo sa SisidMarino?
Siyempre po. Direk Joel Lamangan na po yun. Kaya parang ito na yung pinakamahirap, pinaka the best na ginawa ko sa buong buhay ko.
Aray.
And then may mga upcoming films ka ba after na nito SisidMarino?
Um, yung manager ko na po yung makakasagot dyan. <laughs>
Okay, thank you and congrats pa.
Hello, um, ako si Abby dito, nursing student and kapatid ni Susan. And malapit siya kay Elmer. So, yeah. Y- malandi siya, obviously. <laughs> Parang ako lang in real life, charot. <laughs> um, yun lang, ayoko na po mag-spoil ng sobra. Manood na lang po kayo. <laughs>
Um, I play the role of...
Sa dami naman.
Nakalimutan na.
Sa daming projects.
Wait, I like blanked out. Ano, ano? Oh my God.
Ano?
Flor! Yeah, Flor. There we go.
Yeah, Flor. <laughs> Nakahabol.
Kala, kala nyo ha? <laughs> Okay, I play the role of Flor.
<laughs>
Um, parang childhood uh, best friend siya ni um, Elmer. And I'm very close din sa kanyang mother. So parang ninang ko yung um, nanay niya and um, parang, yun, I'm very close to his family. So parang, alam mo yung parang, yun nga, childhood friend ko siya. So, pero, um, later on this in the story, we find out na parang may pagnanasa din si Elmer sa akin. And also, I also have a bit of feelings like hidden um, behind everything. And also, yung role ko din dito, ano ako eh, um, I'm a widow. So yun nga, I was, I'm like very heartbroken. Um, yeah.
And Jan.
And then, nagpakasal kami nung asawa ko. And then si Elmer po dito is mahilig makipag, ano, ganon, ganon. <laughs> Na-stress kasi siya, eh, kaya parang binawi na lang niya sa ganon.
Sa ganun ganon.
Ganon, ganon. <laughs> Oo.
Yun na.
Tapos, yun na lang po. Panoorin niyo na lang po.
Gawa ko ng libro.
<laughs> Yes.
Napakalaki ng diferensya.
Apa.
Iba ang pelikula noong mga unang panahon. Noong unang panahon, gumagawa ka ng pelikula na, na nagre-reflect ng isang particular na katotohanan. Ngayon, gumagawa ka ng pelikula na nagre-reflect ng kaelan ng mga tao.
Yes. <laughs> Ayan na.
L, no? Mga kaelan, mga L.
Elian.
Kasi Viva Max, di ba?
Yeah. <laughs>
Wala mang ganoon nung araw.
Yes po.
Kaya ang mga pelikulang nagawa ko nung araw, ay sinasabi ng socially oriented because it depicted the truth of that particular time.
Yes po.
Well, it, ito naman Viva Max, it also reflected the truth of, a part-, of particular characters of our society. Kaya lang, mayroong tendency to show intima, intimate scenes na kailangan-kailangan sa isang konsepto na Viva Max.
Yes. Okay, thank you po. Good luck.
Yung character ko in particular, I remember Direk saying na para siyang, alam mo yung inosente, tapos parang, ano yung, yung, di ba we were talking during like the storycon na parang siya yung, uh, I guess yung crush nung buong bayan or
Sa loob ang kulo.
Yeah, yeah, ganun siya.
something. Parang pantasya ng buong like, um, nung barrio.
Barrio.
So I wanted to um, embody that in a way, but like still be innocent. Um, ayun.
Abby, since nursing student siya, um, minahal ko yung character because in real life, gusto ko talagang mag um, nursing. <laughs> So, parang sabi ko, oh, exciting to ah, ganun. And then also, si Abby is like um, concerned sa ate niya, mapagmahal na kapatid and anak. But at the same time, um, may pagka, ano nga siya, yung maharot. So, sabi ko, okay, parang nakaka-inspire to gawin kasi it, parang sobrang lapit niya sa um, personality ko in real life and kung ano yung mga gusto kong gawin. So, ayun. Thank you.
Ang lapit sa akin ng kwentong to kasi taga Zambales talaga ako. And then, magsa ano, nag, nangingisda rin po talaga ako dati kasi probinsyano po ako. And then, love na love ko tong character ko si Elmer kasi parang parang totoong buhay na ginawa, ginampanan ko to. Na mangingisda siya, which is nangingisda rin ako dati. And then malibog si Elmer dito, which is medyo ganun din ako. <laughs> <laughs> I was, ayun, sobrang love na love ko yung character ko as a Elmer.
Sabi mo, ang tanda-tanda ko na.
Pinaganda lang.
Ano ba ang sikreto? Wala namang sikreto. Ang sikreto, eh, kumapit ka lang ng kumapit. Kumapit ka, ah, lasapin mo ang lahat ng karanasan at matuto ka sa lahat ng karanasan na nasapit mo at huwag mo nang gagawin uli ang kama-, karumaldumal na ginawa mo. <laughs> Ayusin mo ang profesyon mo, tingnan mo ang, ang pelikula bilang isang kultura, bilang isang sining, bilang isang refleksyon ng ating society, hindi lamang upang kumita ng pera. Pero ito, kinuha ko dahil sa pera. Kailangan ko ng datong. O, kailangan talaga. Pero yun, yun naman kasi ang pamantayan ng panahon. Mahirap kasi ang pera ngayon.
True.
Wala nagpo-produce talaga. Wala nang nanonood ng sine, di ba? So, ang Viva Max ang nandyan, di kakapitan mo rin yon. Pero dapat pag-aaralan mo kung ano ang mga binibigay sa iyo ng Viva Max na leksyon para hindi, para magamit mo sa buhay mo. Bakit ako nagtatagal? Dahil kailangan pa ako. Siguro pag hindi na ako kailangan, mawawala na ako, di ba? Eh, may kumukuha pa rin sa akin, ano? Kahit saan ako pumunta, may kumukuha pa rin sa akin. So, alam naman, tanggihan ko ng tanggihan. Hindi ako, hindi ako kumawala. Kumapit ako na mahigpit dito at hanggang ngayon, nandito pa din ako. Karamihan ng mga kasabay ko,
Lan
ay, wag na lang natin sila pag-usapan.
La
Ah, yung, ay yung pinaportray ninyo just recently.
Ba't di mo sabihin?
So, ano yung, ah, saan nagsimula to na gusto niyo maging mag-artista din ba? Or, or
Dati,
B D nga si Direk, eh.
hello?
Himala.
Dati artista ako, hindi man ako director. PETA ako.
Mm, teatro.
Nag-umpisa ako sa PETA, nag-training ako kay Lino Brocka. Hanggang sa naging director ako sa PETA, naging director ako sa T V, kinuha ako ng Viva. Kasi ako ang unang dra- nag-director ng Viva Drama nung araw, tsaka Viva Spotlight.
P D.
Okay? So, nung nagkaroon ng pagkakataon na gumawa ako ng pelikula, sabi ni Boss Vic, sino makakagawa ng Darna October na yon? Natatapusin mo by first week of December. Taas kamay ako. Yung pala tinanggihan na ng lahat ng direktor kasi baka hindi makuha. Ang lakas ng loob ko, natapos ko naman, doon ako nag-umpisa. O, pero artista ako talaga nag-umpisa.
Hmm.
Kung darating yung panahon na papipiliin kayo, artista or director, ano si isang Joel Lamangan?
Artista at direktor.
Hmm.
Pwede naman.
Pwede naman pagsabayin ang dalawa.
Sabagay.
O kaya sa Batang Quiapo, artista lang ako, hindi ako nakikialam.
Rhoda.
Okay, sige.
My first time working with Direk Joel, and I'm very grateful um, for the experience kasi He is such an amazing director.
Mm.
And alam naman po nating lahat siya si the <laughs> Direk Joel Lamangan. Um, pero I think the most challenging is we did a scene um, na nasa beach kami. Tapos naka, <laughs> naka ano kami, naka-plaster <laughs> lang kami sa ocean. Um, so that was challenging for me kasi um, we were also at a public beach. Pero don't worry kasi natakpan naman ng prod yun. Um, but still, I think that was the most challenging part for me. Um, because that's the first time I went skinny dipping. <laughs> uh, yeah, yun lang po. Thank you.
Same with Ataska, first time ko pong makatrabaho si Direk Joel. And nung narinig ko po na siya yung magde-direct sa SisidMarino, at first talaga, <laughs> na-pressure ako and at the same time, grateful, thankful, kasi sabi ko, magiging magandang experience to for me as a beginner, as a newbie dito sa industry na to. And the most challenging part is, kagaya nung kay Ataska, nasa beach kami. And ayun, naka-plaster lang kami dun. Pero na-cover naman kami nun. And isa pa yung <laughs> yung pag-take mismo ng mga eksena. Like, gusto kasi talaga ni Direk pulido, um, as much as possible, one take lang, wag susobra ng takes, ganun. So, for me, challenging siya kasi hindi pa naman po ako veteranong actress eh. So, ayun po. But overall, sobrang gandang experience po na makatrabaho si Direk Joel sa SisidMarino.
Ako kasi kay Direk Joel.
Ay, ala, bakit?
And then, sumuko na po ako kasi hindi ko po makuha yung mga eksena.
Ay, bawal.
Tapos, sobrang galing po kasi ni Direk Joel, parang kailangan niya po ibigay yung gusto niya talaga. Tapos hindi po siya bara-bara eh.
Hmm.
So yung parang gusto niya po talaga quality, maganda, lahat, makuha mo, ganito, ganyan, ganyan. Kaya yung challenge po sa akin, yung sobrang heavy drama. Kasi sa tagal ko na pong nag-artista, parang sobrang Direk Joel Lamangan, kailangan ibuhos mo lahat, ibigay mo lahat, kasi Direk Joel na yun eh. Dati po kasi pinapangarap ko lang maging director si Direk Joel Lamangan.
Hmm.
Sobrang, sobrang experience, sobrang gandang experience po.
Oh.